Xyriel Manabat, sasamahan nga ba si Elijah Canlas sa F P J's Batang Quiapo? Hot topic ngayon sa social media ang Xyriel for Batang Quiapo. Ito ay matapos i-call out ng fans ni na Elijah Canlas at Xyriel Manabat na mapasama si Xyriel sa Batang Quiapo. Matatandaan na sa paglabas ng bagong trailer ng naturang serye ay nasilayan na kasama si Elijah sa mga bagong karakter ng Batang Quiapo. Umaasa nga ang Elixay fans na makikita rin nila si Xyriel sa kadahilanan na nag-hit ang tambalan ng dalawa sa seryeng Senior High. Ngunit bigo nga sila dahil si Elijah Canlas lamang ang sinama ng A B S C B N. Dahil naman dito ay humiling ang Elixay fans na baka pwedeng isama si Xyriel Manabat sa Batang Quiapo. Anila ay pwede pang maidagdag ang teen actress sa programa, lalo na at nakatenga rin ngayon ang mga proyekto ni Xyriel Manabat. Hindi naman malabo na mangyari ito dahil kilala si Direk Coco Martin na nakikinig sa mga opinyon ng manonood. Sa katunayan ay ilang vloggers na rin ang nakapasok sa Batang Quiapo dahil sa kahilingan ng mga taga-subaybay ng nasabing serye. Gayunpaman, kahit hindi pa mangyari sa ngayon na magsama ulit ang dalawa sa serye, ay kumpirmado na muling makikita sina Xyriel Manabat at Elijah Canlas sa isang proyekto. Maaalala kasi na kinumpirma na mismo na kabilang sina Xyriel at Elijah sa pelikulang ginagawa para kay Maris Racal. Kaya naman ang pananabik na ito ng Elixay fans para sa dalawa ay hindi na magtatagal dahil malapit na rin mapanood sina Elijah Canlas at Xyriel Manabat sa big screen.